Good day everybody! Magluto ako ng tinolang manok guys. Mayroon tayong manok dito. So mayroon tayong malunggay, fish malunggay. So ngayon, wow! Aw, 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 aw! Aw, aw, aw. Ayan ang ating garlic. Garlic, tapos onion. Tumatalsik. So mayroon tayong onions, garlic, tapos ito ginger. Ayan, ginger natin. Tumatalsik guys. Sobrang init eh. So takbo-takbo. Ay! Malakas yung apoy kasi kanina. Yun. Ay, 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 ay. There you go. <laughs> Naka-eskapo. Sobrang init ng ating ano. Sobrang init ng ating... Ay! Wala. Uy! Yan, gisa ng sibuyas konti. Tapos yung manok. Pwede natin yung manok. Yan. Manok. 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 Luto tayo ng tinolang manok. Ayan guys. Luto tayo ng tinolang manok. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ano yung water natin? Yan. Anuhin mo na to, konti yung manok. Bago natin lagyan ng tubig.
Okay, so lagyan natin ng tubig guys. Yan. Takpan ko muna siya. At anuhin muna natin yung malunggay natin. Yan, takpan ko muna siya. Saan yung salt? Mamaya na natin lagyan ng salt. So, takpan ko muna siya. So, next natin gawin yung ating malunggay. Yan. Anuhin muna natin yung malunggay, guys. Wait lang. Dito na yung ating malunggay. Ayan. Tanggalin na natin sa tubig. Ilagay ko kasi sa tubig, guys, para fresh siya. So, ngayon, aw, aw, aw. Bumaba yung mga malunggay. Sayang naman. So, dito natin siya. Ayan. Ayan. Sobrang fresh ng malunggay. Yun, oh. Nagluto ako ng tinola. Ayun. Hindi siya umano. Ayan. Ito yung malunggay, guys. Anuhin natin. Tanggalin natin yung tangkay. Tangkay. Ang tawag dyan. Okay. Sobrang fresh ng ating malunggay. Tinolang manok. Mag-picnic kami nila ni Sis. Tinolang manok. Ganito mag-ano guys. Tanggalin lang yung dahon. Ay! Wait lang.
Umaapaw ang ating tinola. Umaapaw yung sabaw, kaya ino-open ko yung lid. Ayan. So guys, i-ano ko lang guys. Ubusin lang natin to. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. Manood lang kayo paano tanggalin yung dahon. Kasi nga, mag-picnic kami. Lapit na. Lapit na matapos. Hagpat-hagpat og malunggay guys. Maghagpat og malunggay. Habang ating manok, pinapalambot ko pa yung manok, ito yung ginagawa natin. Nagtanggal ng dahon sa malunggay. Tinatanggal ko rin yung ano guys, di ba? Pag mayroong nadala na medyo may mga matigas-tigas, tinanggal ko rin siya. Yan, very easy lang guys. Sobrang fresh pa din. Kagahapon to eh. Ilagay ko na sa tubig, sobrang fresh.
Sobrang fresh ng malunggay. So, ayun na guys, oh. Tapos na yung ating malunggay. So, hinihintay ko lang yung ano, pero tatanggalin natin to medyo, alam mo ba yung medyo matigas-tigas? Tatanggalin natin. Gagawa pa ko ng magtortang talong ako. Lagyan ng itlog. Ayun. So, wait guys. So, titingnan nyo yan guys, yung ating, ayan, kulong-kulo na yung ating tinulang manok. Uy. Ayan siya. Yun, oh. Grabe na yun, oh. Tinatanggal ko kasi ito guys. Tatanggalin natin siya. Yan. Wala pa akong nilagay dyan. Yan, tinatanggal. Itatapon natin yan.
Okay, so hintayin natin siyang lumambot. Ilagay na rin yung kamatis. Nasaan na yung kamatis natin? Ilagay na natin yung kamatis. So, mayroon tayong kamatis dito. Ayan. Yung ating malunggay. Tapos yung ating kamatis, ihalo na natin para, wow. Yun, oh. Yun. Yung ating kamatis. Ayan. So, hayaan na muna natin siyang kumulo. Kulo. So, ngayon, gagawa ko ng tortang talong. Wait lang. Yung ating tinola, guys, ilagay na natin yung ating malunggay at saka sibuyas, dahon. Ayan. Luto na yung ating malunggay. Luto. Luto na yung ating tinola. I mean, yung manok, luto na siya. So, yan. Konting sabaw lang. There more. Tanggalin ko pa siya. Haluan natin ng chili, guys. Pula at saka green. Yun. So, luto na yung ating malunggay, guys. Thank you for watching. Tinolang manok. Sobrang sarap ng ating tinolang manok. Kunti lang yung sabaw. Dadalhin ko to, magpipiknik kasi kami, guys. So, titikman ko muna siya kung anong lasa. Oh. Tikman ko lang. Dito tayo sa nagbababos. Sobrang sarap. Kunting salt. Salt pa siya. Yun. Okay na yan. There you go. Luto na yung ating tinola. Thank you, thank you guys for watching. Tinolang manok. Look at that. Manok, manok. Very easy lang kaayo guys na lutuin. Mabilis lang siya naluto. Okay, that's it for today's vlogs. Tinolang manok. Yan. Pinatay ko yung saucepan. Sobrang ingay eh. So, ayan na guys. Ayan, i-off ko na siya guys. Luto na yung ating tinolang manok.